Hey! Yo! What's up sa inyo mga kapakpak?
Pak, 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 pak.
Today is New Year's Eve mga kapakpak at Happy New Year sa inyo. At salubungin natin ang 2021 ng masaya.
Puto ka na!
<laughs> So may bago na naman tayong video. So, ang video natin ngayon ay tungkol sa kinarga nating ibon sa CSWRPC at sa nakakuha rin pala tayo ng mga ring pang north sa CSWRPC, isang set. Tapos update din namin kayo sa mga breeders natin na susuksukan ng CSWRPC.
At bago natin gawin yon, please like, share, and subscribe. At hit nyo na rin ang notification bells para updated kayo sa mga susunod na video.
Tara, let's go! So yan mga kapakpak, i-update na namin kayo sa mga ikinarga nating ibon sa CSWRPC. Nagkarga tayo ng fun race. Yan. Eh, sa kamalas-malasan, isa pa lang nakakabalik sa ating mga ibon.
Siyang di pa po nakakabalik.
Dalawa lang ang kinarga natin, si Yin at Yang, mga kapakpak. Ayan. So, ang nakakabalik pa lang, ayan, si Yin.
Di pa nakakabalik siya.
May sticker to nung ano. Sabi ko nga sa inyo mga kapakpak, mga tawid bangbang lines to, kaya <laughs> nung sa fundraise gumulong tayo. <laughs> Ayan, andun yung ring niya nakadikit doon. Ayan. Ayan, medyo payat pa nga siya dahil
Di pa nakakondisyon na maayos.
hindi pa nakaka-recover. So yan, dumating ito ng mga bandang alas 2 ng hapon <laughs> mga kapakpak. Eh, ang cut-off natin alas 9. Mga bandang mag-aalas 10 no mga kapakpak. Ayan. <laughs> Dumating to alas 2. <laughs> Sabi na nga ba eh, gugulong tayo. Si Yang, siya yung lagi nagpa-first bird sa first ano natin, mga kapakpak. Siya yung laging first drop natin dito. Siya pa yung nawala kasi nga siguro nung pinalipad natin ng umaga bago ikarga, baka nagtukaan sa taas, nagtukaan sila, nagkatama yung mata. Siguro nagtuloy-tuloy siya ng one eye cold. Ayan, tawid bangbang lines natin. Buti nakabalik pa to.
Buti hindi parehas na wala.
<laughs> Ayan.
Buti kahit isa may nakabalik.
<laughs> Ay.
Kahit late na.
Napakabilis po ng ano neto, ng speed neto. 1, 2, 1, 2 tunog. <laughs> 5 takbo. <laughs> <laughs> Mabilis pa sa karo ng patay. <laughs>
Gunggong ka.
Ang bilis ng speed nito mga kapakpak. Sobrang bilis. Mabilis pa sa karo ng patay.
Hihirit pa.
Ayan, balik natin. Baka mas stress na siya. Ayan. So, ipapakita na naman na po namin sa inyo yung ring na kinuha natin sa CSWRPC.
RPC.
So, yun mga kapakpak. Ito yung bagong gising pa ako. Pasensya na mga kapakpak. Tingnan niyo yung mata ko, parang may one eye gold pa. At shoutout din pala sa nagpapatugtog, no? Bisperas nga pala ng New Year ngayon. So, Happy New Year sa atin lahat. At nagsalang na rin tayo ng mga breeders ang pang North. So, nagsalang tayo ng mga pang North. So, kumuha na rin tayo ng ring sa CSWRP. Thank you nga po pala kay Kuya Bong Montañez sa pagdadala nito. Isang set lang po muna ng ano natin, ng ring ang kinuha. Ayan. So, ang sequence po ng ring natin sa dulo, 19, 20, at 21. Ayan. Light green ang kulay. Ganda mga kapakpak. So, eto isasalpak natin to sa mga pang north natin. Sa subok tayo ng north sa north ng club ng CSWRPC. Ayan. At tignan din natin yung mga breeders natin isusuksukan na itong singsing na to. So yun na mga kapakpak, ito na yung mga breeders natin nasa tabi na natin. Ipapakita na namin sa inyo kung ano yung gagamitin natin mga breeders. So, ang linyada nga palang gagamitin natin ay mula sa isang magaling na fancier, no? Itago na lang natin siya sa pangalang Daddy Lo. Ayan. Andun yung breeder niya.
Ano, naghahanda na din kami ng pang North. Nagpre-prepare na din kami.
So, tara! So, ayan mga kapakpak, ayan yung breeder na gagamitin natin. So, yung black check dyan, yung may puyo. <laughs> May puyo. Ayan. Ang line po niyan ay Belch 43. Ayan. Yung blue bar pied po ay purong TDB. Ayan. Napakakinis niya mga ibon na yan. Halatang halata mo na magaling na fancier ang nag-aalaga niya, no? So, ayan. So, ito yun naman yung kay Kuya Ichi. Ayan. Yung red bar, ang line niyan ay Tommy De Vera cross Roger Florizoone. At yung checkered pied, ang line niyan ay Tommy De Vera din. Ayan. Tommy De Vera cross Roger at Tommy De Vera.
So ito pa yung isa pang gagamitin nating pair. Itong Blue Bar Pied na to. Ang line niyan ay John Arden. Yan. So itong isa naman na to, yung Blue Bar, anak yan ng Santa Ana Finisher, AT cross Santa Ana Finisher. Ayan. Napakagandang pair din.
So yun na mga kapakpak, yun yung gagamitin nating mga breeder para sa
North Race mga kapakpak, sa CSWRPC North Race. Sila yung mga susuksukan natin ng ring.
Tapos nag-iintay din kami ng ring sa
BFA mga kapakpak.
BFA, FBA,
<laughs> Maghihintay tayo. FBA. FBA. <laughs> Ano yun? Probinsyano? FBA ang probinsyano. <laughs> Yan. Maghintay pa tayo ng ring ng BFA mga kapakpak. Kung may lalabas silang ring, hintayin din natin para makapagsuksok din tayo sa ating mga breeders.
Later that same evening.
So ayun na mga kapakpak.
Na mga kapakpak.
Happy New Year sa inyong lahat at sana maging happy ang New Year ng lahat at sana sa pagpapalit ng taon ngayong 2021 ay mawala na ang COVID-19. So yan, meron din tayong onting salo-salo dito. Pakita namin sa inyo.
Montage.
I would drive 1,000 miles just to get to you. The days are long and nights might break me, but I stand by you. It could take a million days, but I see it through. I climb the highest mountain, baby, just to be with you.
So yun na mga kapakpak, na pinakita na namin yung munting pagsasalu-saluhan namin mamayang alas Jose. At sana sa pagsalubong ng 2021, walang mangyaring
Isi ka nga, bulol ka naman.
Kapahamakan.
Kapahamakan! Yon, kapahamak. Ayun, basta nasabi ko na. Tapos, sana maging masaya kayo ngayong New Year.
So ayan no, mga kapakpak, kasama nga pala sa pagsasaluhan natin, no? Itong isang maliit na lechon. Ayan. Salamat nga pala sa nag-sponsor na itong lechon natin. Ayan. Dahil nagmahal nga ang lechon, in-sponsoran na lang tayo. Ayan. Ayan. Isang buong lechon niya mga kapakpak, kaso lang maliit na bansot. <laughs> Ayan. Naputol pa yung tenga. Ayan. Ayun oh. Putol oh. Hinulmang munay lang to eh. Tapos nilagyan ng pasas. <laughs> So yeah, Happy New Year po sa inyong lahat at masaya po kayo ngayong New Year.
New Year! Happy New Year! So, yan na mga kapakpak.
So yun na mga kapakpak, no. So naghintay na lang tayo ng countdown. Mga kulang-kulang isang minuto na lang mag 2021 na, sasalubungin na natin ang 2021.
At hanggang dito na lang po muna itong video to. Bago kami magpaalam, please like, share, and subscribe. At hit nyo na rin ang notification bells para updated kayo sa mga susunod na video. Bye-bye 2020!
Bye-bye 2020! Welcome 2021!
Welcome 2021!
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
12 o'clock midnight. Meanwhile.
Hindi nyo maiaangat yan.
Sige, kung kaya niyo buhatin yan.
Hindi nyo Mama, ₱5. Mama!
Ate, nasa kamay na ni kuya mo!
5 piso.
Ate, nasa kamay na ni kuya!
Patrick, Philip, nasa kamay na eh.
Nasa kamay na ni kuya eh. Wala lang buklatan.
Papatayan sa barye.
May mga ipon kasi sila eh.
Saan nagkagaling yun?
Para inasinan na oo. Si Juni po.
Huwag mangangagaw yun ha, huwag mangangagaw yun, oh, tamad.
Hindi, bigay mo na lang ng gano'n sa kanila.
Yay!
Huwag mo kasing na!
Happy New Year!